Sorry guys. Ako lang ipangtangtang tong mga plants nga nagkatay-katay dinha tungod kay nakuha na siya. Nibuwang na ba siya? Bati na siyang lantawon. Gulang na siya. Puro na lang gaway-gaway ang mga bilin. Wala na down kayo. So ako siyang giputol, pero not totally gipatay, pero ako lang siyang giputol. And then ano siya, nag-start na pud siya og katay. Kini siya. So maghinay na pud na sila katay dinha. Din kani siya. Actually balagon ra ni siya diri. Gikan po dinha. Deyong nikatay ra pud siya dinha. Tinula lang po nako kuha ah. Giputol lang siya dinha. Then malago na pud. Then after a month siguro, kana sila dinha, puno na puno sila og katay dinha. Then mobalik na pud to og hamog-hamog diri. Medyo nabaguhan sila atong una kay ngano kunong murag hawan kaayo. Naanad man gud mi nga pag-abot na ako diri, three years na ako diri. Naa na yung mga nagkatay din ng bulak. So mabaguhan nga wala na yung mga nagkatay. And then update lang ta sa atong multi-purpose net. To. Nindot jud siya. Kita ninyo. Nakatabang jud siya sa atong palibot. Oh, di ba? Kita ninyo, lantawa, lantawa, lantawa. Char. <laughs> Sa ang usa na adiri nako gibutang. And then ang usa to sa among kaliguan. Tara. So mag-atras ta, mag-atras ta. Dili ra oy. Sa mao ni advantage sa mansanitas, kahalayan na ay mga bunga, pwede ka mukaon kung hilig ka mukaon. And then shade siya sa mga bulak nato. Ang atong mga bulak green lang tungod kay hamog man siya tungod sa mansanitas. And then dari ang atong sili akong gipa ibabaw tungod kay hurot na, gihurot na kaon sa mga manok ug pabo, wa na. Gimulbulan po din nila. So kung lutuon na ang manok, adi na kailangan nagsili kay bangong sili na. <laughs> So naa diri ang usa.
Check niyo oh, di ba? Nindot kaayo diri. So pwede na ka maligo dinha anytime sa alas dose sa mudto. Pwede ka maligo tungod kay protected ta sa too much heat. Oh, too much heat. Nindot kaayo siya. Nindot lang kaayo. Oh, di ba? Very, very comfortable. Uy, very, very comfortable. Ah, nindot kaayo siya. So kung ganahan mo mopalit og ingon ani para sa inyong palibot, bisita lang ninyo ang akong TikTok account. TikTok, uy, Bisaya, <laughs> basa kaayo TikTok. <laughs> TikTok account na didto. So, nindot jud siya kaayo. Na-amaze lang ko. Wala ko nagkuan mahay sa akong kwarta nga gipalit ani tungod kay nakita nako nga nindot gid pud siya. Diri dili na mi magkuan problema kung manglaba mi mudto kay hamog naman siya. So, yun lang. Bye-bye.